Umarangkada na kaninang alas 12 ng hating gabi ang taunang Billboard Fan Army Face-Off na punong abala ng US media company at award-giving body na Billboard, na taunang tagisan kung sino sa mga pinakamalalaking fanbase ng buong mundo ang pinaka-dedicated at pinaka-supportive. At kasali rin dyan ang SB19 sa ikatlong sunod na pagkakataon. Buong maghapon ng Miyerkules ay umuusok ang iba't ibang mga Facebook groups at mga Twitter threads ng mga kuhang litrato ng mga A'TIN sa official website ng Billboard na nagtatampok ng muling pag-arangkada ng taunang torneo. At bawat round ng voting ay tatagal ng isang linggo mula hating gabi ng Miyerkules, tulad ng case na ito ngayon sa start ng round 1 hanggang sa susunod na pagpatak ng hating gabi ng Miyerkules, Hulyo 24. Sino man ang mananalo sa unang round ng 64 artists ay dediretso na hanggang round 2, quarterfinals, semifinals at ang pinaka-inaabangang finals, matira ang matibay. Sa nagdaang 7 edisyon ng Billboard Fan Army Face-Off ay 3 beses na nanalo ang mga queens o fanbase ng dating South Korean girl group na T-ara, gayon din ang mga ELF o mga fans ng Super Junior na nakasungkit ng tropeyo ng 2 beses. Nanalo na rin ng isa ang mga VIPs ng bandang Big Bang at ang Stray Kids noong 2022 kung saan nag-runner-up din doon ang SB19. Dinidepensahan ngayon ng mga A'TIN ang kanilang 2023 crown na kanilang nasungkit matapos nilang pataubin ang mga Carats o fans ng South Korean boy band na 17, dahilan upang ang A'TIN ang maging kauna-unahang Pilipino at Southeast Asian fanbase na nakasungkit ng taunang summer tournament ng Billboard Fan Army Face-Off. Ang makakalaban ngayon ng P-Pop Kings sa round 1 kung saan 32 ang aabante ay ang fanbase ng American singer na si SZA na naging collaborator din ni Maroon 5 para sa awiting What Lovers Do. Para sa Mabuhay Radio News na walang takot, walang pinapaboran, ito ang Senbats Patrol number 2, Stephen Saraspe Perez.